Tingnan niyo po ang aking kamatis. Sun sugar po ang kamatis na to. Sun sugar. Nako, almost mga hinog na siya. Tapos tingnan niyo po. Nako, mamaya-maya pitas po ng kamatis. Ayan po, mga hinog na. Ang dami. Tapos, ito po yung kangkong ko. Tingnan niyo po. Lumalaki na. Tapos mga sili ko. Ayan na po yung sili. Tapos tingnan niyo po yung banana. Daming mga hinog. Nakapitas na po ako ng okra. Tingnan niyo po yung okra ko. Ayan. Kamatis. Sobrang ulan ng ulan. Tingnan niyo po. Sobra. Ulan ng ulan dito. Grabe. Cherry tomatoes. Nako, ang dami. Ito hindi pa nahihinog kasi hindi masyadong nasikatan ng araw. Yan po. Tapos, yung sunflower ko, ayan na po. Tingnan niyo. Ito hindi rin hinog. Namumulaklak na siya.